Oh, nakita mo yung pinanood natin. Pumutok yung nasa loob. Ano, naniniwala ka doon? Hindi nga. Parang tunay naman yun eh. <laughs> Okay, gagawin natin yon. So, ito, dalawang lobo. Ating palolobohin nitong isa dun sa loob at saka natin ikukuha sa magnifying glass. Okay, gawin na natin. Okay, nailagay ko na yung nasa loob ha. Yan. Dalawa yan, hindi lang masyadong halata, ano. <laughs> Okay, try na natin to. Let's go! Ito na, itatry na natin. Titingnan natin kung unang ang puputok yung nasa loob. Ano, kita nyo naman dun sa kaninang napanood natin. Unang pumutok yung nasa loob nung ginamitan ng magnifying glass. So, ito na, the moment of truth. Ano? Parang malabong mangyari yun ah. <laughs> Mga lodi, unang pumutok yung nasa unahan. So, ito, hindi pumutok. <laughs> Yeah, mga lodi, isang try pa, ano. So, ito, itatry ulit natin, ano. Ito na. The moment of truth, mga lodi. <laughs> Wala talaga, mga lodi, budol yun. <laughs> Yung mga lodi, kita nyo naman ang nangyari. Ewan ko kung budol yun o hindi. Kasi ang sabi dapat itim at puti. Kaso wala akong ganong kulay. Lobo din naman iyon. <laughs> So kayo nang bahalang humusga na, mga lodi. So gagawin din natin yun sa ibang araw, yung puti at saka itim. Dapat daw yung itim nasa loob, tapos puti yung nasa unahan. Ano? So ewan ko, lobo din naman yung ginamit ko eh. Kayo nang bahala. <laughs>